Masayang ibinahagi ng transman na si Jesi Corcuera ang kanyang pagdadalang tao sa kanyang unang anak. Unang nakilala si Jesi sa Starstruck at sumali din siya sa Pinoy Big Brother. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na simula pa ng una ay proud na itong si Jesi Corcuera sa kanyang pagiging transman. Bawat hakbang at proseso ng kanyang pinagdaraanan ay binabahagi niya ito sa social media hanggang siya ay maging ganap na transman. Ngunit ngayon, ginulat niya nga ang mga netizen nang ibinahagi nga niya ang pagdadalang tao nito. Kalakip ng mga larawan na kanyang ipinost sa social media, ito ay may mahabang mensahe. Inamin niya na mahirap daw gumawa ng caption, lalo na maraming taong hindi makakaintindi sa kanya at marami din ang taong mapanghusga. Ngunit sa huli, ibinahagi niya na ang pagiging magulang ay matagal na niyang pinapangarap.
Disclaimer, ang mga tao nabanggit sa videong ito ay base lamang sa mga nakalap namin po sa social media. Ang lahat ng impormasyong nakasaad sa videong ito ay batay sa mga pahiwatig at haka-haka na ibinigay at binibigay ng may-ari ng social media account.